Pag-usapan naman po natin ang Bangsamoro Organic Law o yung B O L. Magsasagawa po ng plebisito simula sa buwan na ito para maratipika ang B O L. Kung mangyari po ito, itatayo ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or B A R M M, B A R M, na papalit naman sa lumang A R M M. Para po malinaw, dalawang araw, hindi lamang po isa ang plebisito. Ang unang araw po, January twenty-one, para sa tinatawag na core areas ng A R M M, yung Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Lanao Sur at Maguindanao, at ang mga syudad na Isabela at Basilan, uh, Isabela, Isabela sa Basilan at ang Cotabato City. Kasama na rin po ang anim na bayan ng Lanao del Norte at ang tatlumpu't siyam na barangay ng North Cotabato na naunang nagpahayag ng kagustuhang sumali sa lumang A R M M. Ang pangalawang araw po ay sa Pebrero sais. Yun ay para sa mga lugar na hindi kasali sa lumang A R M M pero gusto nang sumali sa itatayong B A R M. Pero po merong rekisito sa pagsali. Unang-una, kailangan ay contiguous area sila sa A R M M. Ibig sabihin, nakadikit sila dapat sa mga probinsya ng A R M M. Pangalawa, kailangan magpasa ang local government unit ng resolusyon na gustong sumali sa plebisito na darating. O kaya ay may sampung porsyento ng mga botante na nagpetisyon na gustong sumali sa plebisito. Sa tay-, taya po ng COMELEC, meron na pong natatanggap na sixty-two petitions for inclusion na kailangan nilang desisyonan ngayon. Kaya Pebrero po ang plebisito nila para may panahon pa ang COMELEC na pag-aralan ang mga petisyon na ito dahil merong mga kumukontra sa mga petisyon. Ano ba itong itatayong Bangsamoro Autonomous Region o B A R M? Sa mabilisang salita lamang, isa itong bagong autonomous region na parliamentary ang istruktura. Maghahal-, mag, uh, hahalal ang mga residente ng walumput walumpung parliamentarians na siya namang hahalal sa kanilang chief minister. Sa makatuwid, ang executive at legislature ay iisa lamang. Ang autonomous region, otomatikong bibigyan ng five percent ng national collections ng B I R at ng customs at ng seventy-five percent ng local collections. Bukod pa riyan, meron ding five billion pesos na rehabilitation fund for a period of ten years. Pero meron din pong mga kumukontra dito o di kaya ay hindi sumusuporta. Isa na po yung paksyon ni Nur Misuari, ang founder ng Moro National Liberation Front. Bagamat merong paksyon ng M N L F na kasama sa pagbuo ng B O L, si Misuari mismo na may sar-, na may sariling pa-, paksyon ay ayaw namang tumaya. Mas gugustuhin daw niyang intayin ang federalismo na hindi naman umaandar. Naroon din ang mga kwestiyon kung constitutional ba ang Bangsamoro Autonomous Region. Naghain ng petisyon sa Korte Suprema si Sulu Governor Abdusakur Tan Junior Ang sabi po niya, iisa lang ang kinikilala ng konstitusyon na Autonomous Region sa Mindanao at yan po ang A R M M. At pangatlo, may mga tumututo sa pagsama ng ibang mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region. Halimbawa, ang Zamboanga City Government kinikwestiyon ang umano'y petisyon na inihain daw ng tatlong barangay nito para makasali dun sa plebisito. Ang sabi po ng Zamboanga City Hall, peke ang mga petisyong ito.
Kung magtagumpay po ang plebisito, mabubuo nga ang Bangsamoro Autonomous Region. Magtatalaga si Pangulong Duterte ng Transition Authority na pansamantalang mamamahala. Ang unang local elections ng Bangsamoro Autonomous Region ay gagawin po sa twenty twenty-two, kung saan inaasahang tatakbo ang mga opisyal ng Moro Islamic Liberation Front.